Good morning po mga kalaki. Ayan po, October twenty na, napakabilis ng panahon mga kalaki. Alas otso na po ng umaga ngayong October twenty. At ito na po ang mga three-digit lucky numbers natin para po sa inyong lahat mga kalaki. Uy, huwag niyong ini-small ang aming mga lucky numbers. Ang dami nating napanalo ha, ng first week, second week, at ngayon pong third week mga kalaki. Gusto ko isa ka po sa humabol ngayong third week. Kaya ito na ang three-digit lucky numbers. Kunin mo na. Pilipinas at abroad. Ito na po, Mexico, one nine seven. Canada, three zero four. Greece, eight eight five. Israel, two nine one. Las Vegas, three zero one. Saudi, eight two five. Japan, two nine three. Italy, seven two four. Germany, one one six. Korea, seven two five. Italy, one three zero. Malaysia, nine two eight. Taiwan, four five one. Thailand, zero six seven. Philippines, two one eight. India, six six nine. New Zealand, seven three zero. Australia, five zero five. Texas, one two four. Ganito, China, eight zero three. Singapore, one five zero. Hong Kong, nine nine two. At sa Sweden, one eight seven. Ayan po mga kalaki, kompleto po ang mga three-digit lucky numbers. Pwede niyo po yan i-rumble kung gusto niyo ha. At pag may nakalimutan po ako, sabihin niyo po sa lugar niyo na yan. Bibigyan ko po kayo agad-agad. Good luck!